Tuwing tag-ulan, nagiging tila dagat ang ilang kalsada ng Metro Manila, mga tahanang lubog sa tubig, transportasyong nakahinto, at mga pamilyang apektado. Pero paano kung may solusyon na hindi kakailanganin ang pondo ng gobyerno? Noong August eight, twenty twenty-five, gumawa ng ingay si Ramon S. Ang, Pangulo at C E O ng San Miguel Corporation S M C. Nag-alok siyang lutasin ang problema ng baha sa Metro Manila nang walang gastos sa gobyerno o sa mamamayan. Kabilang sa kanyang plano ang malawakang paglilinis ng mga daluyan ng tubig, paggawa ng drainage systems, at pagtulong sa pagtatayo ng mas ligtas na pabahay at paaralan sa mga lugar na hindi aabot ng baha. Hindi ito unang hakbang ng S M C laban sa pagbaha. Sa pamamagitan ng programang Better Rivers E A at mga proyekto sa Pasig River, matagumpay na na-desilt at nalinis ng kumpanya ang mahahalagang daluyan ng tubig tulad ng Pasig, Tullahan at San Juan Rivers na may patunay na resulta. May ilang bumatikos, kinokonekta ang pagbaha sa mga proyekto ng S M C, gaya ng konstruksyon ng M R T Negatibo pito. Pero nilinaw ng S M C, ang lahat ng estruktura ng M R T Negatibo pito ay itinayo sa labas ng mga drainage line at hindi humaharang sa agos ng tubig. Maging ang isyu sa isang manhole ay naresolba matapos ang masusing pag-aaral at inspeksyon. Ang inisyatiba ni Ang ay hindi solong pagkilos, ito ay paanyaya para sa pagtutulungan. Dalawa lang ang hinihiling ng S M C, approval at buong kooperasyon mula sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Ang alok na ito ay dumarating sa critical na panahon. May mga hakbang na ang gobyerno, mula sa paglilinis ng drainage na M M A hanggang sa master plan ng E B A, pero madalas itong nababalam dahil sa red tape at kakulangan ng pondo. Kung kaya maghatid ng S M C na mabilis at praktikal na solusyon gamit ang kanilang kakayahan at napatunayan ng track record, maaaring magsimula ito ng bagong yugto ng pagtutulungan ng pampubliko at pribadong sektor, kung saan ang infrastruktura at resulta, hindi logo o kita, ang pangunahing layunin. Ang baha sa Metro Manila ay krisis na ilang dekada ng pasan ng mga mamamayan. Ngayon, may pribadong sektor na handang kumilos. Ang tanong, kaya ba nating tanggihan ang tulong na ito? At diyan nagtatapos ang ating video para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod nating upload. Salamat!